Sa dugang nga balita, solterito na alangan sa idalom sa isa ka taytay sa maasin Iloilo matapos magdalo do ang tubig baha sa suba. Solterito nagapangita puno sang signal para sa iyang mobile phone gani nagpanaog sa suba. Ini ang gintutukan ni Julius Bilcao. Makita sa sininga video ang isa ka lalaki nga nahamtang sa pundasyon sang haligi ang isa taytay. -tay. Matalupang dan sinang ati na mabasko nga daludos ang tubig sa magtimbang nga kilid sa pundasyon. Gani ang lalaki, daw hindi mapahamtang, may mapungko, matindog, kagkonkisa, nagalakat-lakat pa. Makita man ang pilaka mga pumuluyo nga nagakabalaka sa sitwasyon. May mga salakyan man sang pulis, bombero kag rescuers nga ready to rescue sa tawo. May tion gani nga ginpapanaugan sang life jacket ang lalaki. Apang makaligad lang ang pilaka minutos. Wala sang may nangin sa sitwasyon. Tubtub -tub nga isa kalalaki, ang nakita nga nagubog sa suba ay sos ang tubigali. Hindi man tuman kadalom. Nabuligan ng lalaki nga wala na sang damo nga gamo. Ang video ang kuha sa Taytay -tay sa Barangay Tubang Maasin, Iloilo, sang Sabado sang Hapon. Suno sa Maasin MDRRMO, ang lalaki, amo ang 16 anyos nga si Alias Ray, nga taga baga kay yes Maasin nga mabisita lang kontani sa atiyo sa mga barangay. Nagapangita ko noon isang maayong signal sang nanaog sa suba. Sang dito na, wala sininatalupang dan ang pagdaludo sa tubig baha. Gani, wala na nakahalin. Ginapreparar na ko ang rope rescue o kung pagkuha sa lalaki gamit ang guide ng lubid, samtang nakaharness, apang wala na ininatigayon. Ibangkit naman, nabikabisado ang lugar kung ano ka dalo ng tubig, pero sa nakita naman, medyo mabastod lang gid ang current sa tubig. That's why nga Siyempre, um, safety first man ang mga responders. Suno kay Bermudo, handa man silang i-rescue ang lalaki kung anugin man ang natabo. Sa paglantaw sa video, makabig ini nga makahalamot. Masubra na ganin na pulo kamilyon ang views ini humalin sa ginapload. Apang suno sa maasin MPS, wala sa payan sa sitwasyon. Ang importante, amo ang safety sang tanan. Ang natatakaw na i-rescue ang tabuhis ng tao. So, that's why nga uh, nag di man na uh, ato dito uh, personnel. Bangod sa insidente, madamo sa negatibo nga komento ang ginpatuhoy sa mga nag sa insidente. Apang suno sa MDRRMO, ang importante, wala sa malain nga natabo. Julius Bilacaol, 1, Western Visayas.